Yaman! Panangan badong lang oh. Tisira.
Katawan bagoong.
Okay, atan so bali-bali.
Ay, panangan.
Bali-bali jad bagutan, untan so sira, bali-bali.
Bagoong.
Kayo papagata. Wala san siya.
Tante.
Anos labat.
Ano sa bilay?
Anos labat subilay.
Baka salina bulas, ano sa aming mambago?
Walang san siya. Uh. Masantos ya agawat si katayo na ben kakanayon. Uh, pansamantala ya timunda sa uran kakanayon, medyo limiwaway deset. Katon samantala mo so mampabagot na saray paserser tayo. At uh, bisitan tirara may mababagot di manay kakanayon. Sana tuloy-tuloy na itong pagtigil ng ulan mga kanayon dahil bahana sa mga ibang kalapit barangay natin dito sa bayan ng Bugallon mga kanayon. Mag-ingat po tayo palagi saan man tayo naroon. Uh, nyara, iray masipag ya managbagot. Pigalay bagot natan. Ah? Talo lay bag, talo laba sa bagot. Mampabagot tama mo, ta sakit sa ngipon ko.
Ama.
Bagot na paserser kakanayon eh. Okay. Bali-bali ray paserser dya. Kaya bubukor yung tanay. Oleh kakulkulya mo.
Babarong.
Babarong kayo. Bay mo lang nagakapambago sa ilas yung pambago ko ng year two thousand ni Amuman ah. Bayagla, salin tipay mambagot.
Alin. Eh, mga isong kala kami.
Eh, si kasi dirkitan mamang paano buldo yun na bago ko.
Mga isong kala.
Try ulit natin magbunot mga kanayon.
Kalsatan, dapat pasaway mo kami.
Kinay, mairap.
Baga ni kagawad na
Mapitok.
Mabit mang puto.
Ay ken, mampultot. Dapat babakaan niya.
Palaan. Palaan.
Mampultot ni. Anawat. Oh, di bali panahon natan, kumun dire-dire sulay iton to. Medyo nadedelap lara sa arom ya barangay. Agni alarm ko no tumantay ah. Eh, sangkanang nang iray falls diya kanayon eh. Iray besay ni, sangkanang nang bali-bali iray besay palanday ni. Zoom tayo. Ni man eh, ni man iray besay palanday kakanayon bali-bali ra.
Ah, yeah, murali.
Oh, kaya kami tagaroy.
Sa malala ko ah, taman.
Eh. Dapat mangitagar kayo si Alice.
Ante.
Agi way patang eh.
Ayo susuloon.
Watan, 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 watan,
Okay, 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 okay. Uh.
Yaman! Hmm, parag. Parag tanom lang talaga. Katanom lara jad kabay daya.
Manori sira lagi natan.
Bali-bali man banwit natan. Kamampalag na screen. Lauso kasi man eh, screen.
Ano mo tagti babo?
So ah, saman kami daw manugap, mampalag kami screen. Dakel so tilapia, di man jad salbo. Ang huling taon na nasubukan natin magbunot ng palay mga kanayon, nung high school pa lang tayo, year two thousand pa yun. Walay labong dya kakanayon na ni, takawon tayo mo. Oh, ni, dakil ni. Okay, dakil labong. Oh, bali-bali. Katungar-ngar ira kakanayon, ni. Bali-bali ni pising, bali-bali sukitan. Kuha tayo ng labong kakanayon. Oh, mga latay labong ni. Mga puy ko silyo bala. Aya, so gamitin tayo pala. Sino kita kanayon? Binakada. Nala kanayon. one zero. Abagkala kanayon. Salidod. Isa pa, isa pa. Pwede ba yan? Malangwar na eh. Ah, okay. Ito, ito, ito. Ito tayo kakanayon. Labong, ni. Okay. Matik. Okay, kakanayon. Oh, ni. Labong.
Ayos Kanayon.
Balag, balag. Bali-bali ni pising niya. Oh, ni.
Nani akalep si.
Eh, panangang badong lang oh. Di sira.
Katawan bagoong.
Okay, atan so bali-bali.
Panangan.
Bali-bali jad bagutan, untan susira, bali-bali.
Bagoong.
Kayo papagat ah. Walang sansya.
Ante.
Anos labat.
Ano sa bilay?
Anos labat subilay.
Kaya naman Ano sa mi bago?
Walang sansya. Uh. Goods na to mga kanayon. Uwi na tayo. Nakakuha na tayo ng labong. Hmm. Matik-matik laya. Gantay sa luyo.